Hello! Good noon po sa ating lahat. Ngayon, alas mag eleven thirty na. Ngayon magluluto tayo ng pusit. O, tingnan mo, laki. Ganda na pusit ko. Fresh pa yan na nabili namin doon sa palengke. Ngayon magluto tayo ng adobong pusit. Samahan mo ako. Ito ulam namin ngayon, ha. Ito yung pusit na paborito ng mga Pilipino. Kaya samahan niyo ako magluto. Tara, luto tayo! Okay. O, ngayon, hugasan na natin ang pusit, ha. Hugasan na natin para ito'y malinis. At para simulan na natin ang ating pagluluto. Ito na yun po siya. Ayun. Habang tayo nagsasaing, anuhin na natin. Hinaan na natin yung ating sinaing. Yan. Yan. Hugas muna ng pusit para ito'y sigurado malinis. Hugasan natin ang dalawang beses. Mga kainday karudong. Hugasan natin para sigurado tayo na malinis siya, ha. Hindi siya kapitan, ha? Maamoy-amoy. Habang tayo ay habang tayo magantay na malusalos ng kunti, tayo magagayat ng marikado. Rekado? Rekado? Unahin muna natin paggayat ng mga rekado. Malapit na, malapit na natin ito. Ayan. Mga kainday kadudong. Kayo, ano paborito niyo luto sa pusit? Pero kadalasan sa pusit, pag malaki, iniihaw. Kasi lagyan ng karne sa ilalim. Pag maliit naman, inaadobo. Lalo sa amin sa probinsya, inaadobo talaga yan. Ang pinakagusto ko ng pusit, yung sigarilyo. Tawag sa amin, yung mahaba na maliit. Kasi laki nito, mahaba. Yun ang masarap gawing bagoong. Bagoong na pusit. Yan. Marumutan tayo ng rekado. Unahin muna natin ang rekado. Kasi matigas-tigas po yung pusit. Hindi na natin lagyan ng maraming mga ano, spices. Lalo na mga seasonings. Kasi ang seasonings talaga hindi healthy sa katawan. Makikita lang na natin asin, konting suka, tapos mga ito lang, rekado. Bukas may pakita ko na lulutuin natin na kinagiliwan na luto sa aming probinsya. Napakasarap yun, kaya abangan yun. Magluluto ako. Surprise kung anong luto yun. Karga natin sa plato. Tapos ako naglilinis sa mga plato. Kahugas ng plato, mga inuman ni Sayon. Kailangan mo na magsarili talaga ng baon na tubig ng bata kasi mahirap na. Pag inom-inom sa labas, alam natin ngayon. Ang tubig saan-saan na galing, baka kukuha yan sa baron. Kaya kailangan talaga natin na ano, bantayan yung anak natin. Yun talaga pinaka-importante. Ayan.
Talaga sa adobo, kailangan di mawala mga ganito. Sibuyas, sibuyas or onion, tapos bawang or garlic. Saka lagyan na natin ng ginger para tanggal yung amoy-amoy. Yung gusto ko, kinakain ko yung ginger eh. Sa iba ayaw nila lagyan ng ginger. Ako lagyan ko kasi maganda yun eh. Masarap sa katawan. Kinakain ko talaga ang ginger kahit saan ako na ano, nahanap ko talaga. Yung kinakain ko. Gusto, gusto ko ang ginger. Parang addict na ako. Na-imagine mo sa una, dati. Ginger, na, uh, mm, ginger na nakalagay sa tawag doon. Yung, di ba, sa probinsya mahilig tayo lagyan natin suka, ginger, aho, lagay yung suka. Pag maubos ang suka, nilalabas ko yung ginger, yung inuulam ko. Ulam ko na yan. Tuwang-tuwa naman ako doon. Kaya magtataka yung tatay at nanay ko, ano nangyari dito sa suka natin? Wala na mga ginger. Wala nang aho. Kinukuha ko yun, kinakain ko yun. Kaya nung nasa sa Asia ko, kinakain ko talaga ang aho. Sabi nila, baw-baw daw sa bibig, di ba? Sanay na ako. Nakaka-addict rin minsan yung mga ganun, kinakain. Ayun talaga, sanay na. Tapos, isang piraso ganito. Kayo, sino makarelate dito na inuulam ang ginger na galing sa sukaan? Tanggalin natin yan. Hugasan na natin. Hmm. Pangalan, kunin natin ng ano, pusit. Gayatin na natin. Malinis na. Ayan, hugasan ko dalawang beses. Gayatin na natin ang pusit. Hugasan muna natin ito, ano, sangkalan. Nahugasan na sangkalan. Gayatin na natin ang pusit. Huwag lang lakihan. Yan, ganun lang. Ordinary size lang. Bihira lang naman. Maswerte sa buwan, makapusit ako. Tsamba lang sa buwan. Kung may pusit sa palengke. May pusit naman, hindi ko naman ito araw-araw lutuin. Sa isang linggo, maswerte isa. Pang-alternate kasi ako gulay. Mostly gulay. Hindi naman kasi ko mahilig masyado sa karne. Kahit nasa Egypt ako, hindi ko mahilig sa karne. Isda lang talaga ako. Pag kumain din ako, hindi ako mahilig na panay nguya. Ayaw ko rin. Kain na na normal. Pagkatapos ng kainan, wala na. Yung iba kasi makita ko, nako. Wala ang tigil. Pagkatapos kumain, may kinukutkot na naman. Diyos ko. Ako ayaw ko ganun. Pitong piraso na buo. Ano? Ano pinakamasarap luto ng pusit ngayon? Tapos na, hugasan natin ulit. Isang hugas pa. Panghugas pa para marinate na natin sa toyo at kunting suka. Kapatay ng ano.
Yan, prepare natin to. Ay, Jesus. Prepare na tayo nito, ha. Yan. Ito. Hugasan na natin. Yan, isang hugas pa. Prepare natin rekado. Kunting toyo, asin, suka, kunti. Ito na. Malinis na siya, oh. Linis na. Lagyan na natin ngayon ng toyo. Wala nang ano yan, wala nang magic sarap. Original lasa lang yan. Ay, may lagyan ko pa ito ng kunting tubig. Tubig-tubig. Wala masyado sabaw. Dry na. Adobo. Lagay tayo mantika. Mantika. Kunti lang mantika. Basta lang. Kunting mantika lang. Basta lang mabasa yung ano. Kawali. Unahin na natin yung sibuyas at saka ginger. Ito. Tabi na natin ito. Lagyan natin ng kunting paminta ng ating adobo. Pamintang durog. Dahon ng laurel. Kailangan huwag mawala ang laurel. Dalawang dahon lang. Dalawa. Lagyan mo dalawang laurel. Dalawa lang. Oh. Pampalasa. Yan. Haluin. Yummy! Isunod na natin yung ginger. Anggay amoy-amoy na malansang na isda. Recados pa lang, mabango na. Di ba? Maya-maya, lagyan natin yung garlic. Yun, garlic. Garlic na naman. Is garlic. Hindi pa siya na ano, namula-mula. Kailangan natin ano, sunog-sunugin konti. Papula-pulahin. Para lalabas talaga yung aroma ng mga ano, rekado. Ayan, di ba? Di ba? Sarap-sarap tingnan. Yun, lagay na natin yung pusit. Nilagay na natin yung nilagay na natin yung ano, bawang. Ayan na. Brown na siya. Lagay na natin yung pusit.
Para sigurado, start na adobo natin. Lagay natin pusit. Ayan. Ngayon, sarap. Sarap niya. Hmm, diba? Hmm. Wow! Wow, wow! Wow, wow! Haluin natin. Halo-haluin. Huwag patagalin. Yan. Ayun. Takpan na natin yan. Saka natin haluin, dagdagan ng tubig maya-maya. Takpan natin ang takip muna. Takipan muna natin. Yan. Takipan muna. Antayin natin at maglinis tayo ng makalap. Ngayon, buksan na natin ang ating adobong pusit. Wow! Oh my gosh, ang sarap niyan. Wow! Ang sarap-sarap. Ayan na. Ayan na, mga kainday kadudong. Ayan na. Ayan na po siya. Ayan. Pakita ko sa inyo. Ganyan na siya. Ayan, oh. Adobong pusit. Panray lang natin konti para sigurado masarap yan at saka yummy yummy. Ayan na po siya. Adobong pusit. Yum yum yum. O, diba? Yun talaga magluluto. Yan. Haluin natin para maino talaga yung rekado. Haluin muna natin para yung lasa pantay. Maya-maya patayin na natin kasi pag di natin yung patayin, mano siya, kukunat. Ito. Ilang kulo lang, mga five minutes, three to five minutes, luto na ito eh. Yan. Ayan, di ba? Yan, ayan siya. Ang sarap! Hmm, bango pa lang. Amoy pa lang, ulam na. Sabaw pa lang, ulam na. Ayan na. Kaya, ayan na po. Bye-bye na. Pakita ko ulit. Ayan na po siya. Ayan. Yan, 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 yan. Yum, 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 yum. Yum, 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 yum. Yan na po siya. Okay. Salamat. Panoorin niyo itong video na to. Thank you so much sa inyong lahat. Bye-bye.